Mga kapatid, hindi masamang ma-in love, pero dapat pa rin mag-ingat, lalo na sa mga nakikilala nyo lang sa mga dating app. Tulad na lang ng babaeng ito, abay hindi lang puso niya ang natangay, kundi pati na ang kanyang mga alahas at mahigit kalahating milyong pisong transaksyon sa credit card. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Nagmahal, nagtiwala, nasaktan, at ang mas masaklap, pinagnakawan pa si Shane.
Sobrang niloko po ako. Tsaka pinagkatiwala ko po siya.
Noong Mayo, nakilala ni Shane sa isang dating app ang isang Guillermo Raymond Reyes na kalaunay naging boyfriend niya at ipinakilala pa niya sa kanyang mga magulang. Ang hindi alam ni Shane, nahulog na siya sa patibong. Isang araw, nagising na lang si Shane na iba na ang password ng kanyang email address. At laking gulat din niya na ang kanyang mga credit card transactions umabot sa mahigit kalahating milyong piso.
Ang dami-dami-dami po nawala sa akin. Tapos yung mga ongoing pa po na credit card na hindi ko po alam yung mga online transactions po. Tapos sandamakmak na Airbnb transactions, hindi naman ako nagbabakasyon.
Napansin din ni Shane na sa tuwing pupunta sa kanila ang nobyo, nawawala ang mga debit card at alahas niya. Pero kahit nabisto na ito ni Shane, nagpanggap siyang walang alam hanggang sa maaresto ang kanyang boyfriend sa Antipolo. Dito rin nabunyag ang totoong pangalan ng suspect na may sandamakmak na mga pekeng ID. Siya pala talaga si John Paul Ginete. Inaalam na ng NBI kung may iba pa siyang babaeng nabiktima ng ganitong modus.
Na nahulog na ang loob ng babae, yung kanyang maging victim, yun na. Kunwari, ihiramin niya yung card, o kunyari, may kwan siya, may ano ito, may pangangailangan.
Kakasuhan si Ginete ng qualified theft, falsification of documents, at paglabag sa Anti-Cybercrime Law at Violence Against Women and Children Act. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang suspect. Paalala ng mga otoridad, huwag basta-basta magtitiwala sa mga nakikilala lang online dahil baka imbes na pag-ibig, sa ganitong scam kayo ma-fall. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.